Sige, magpakabuan kayo ng tudo dyan sa lalaki ninyo. Magmokmok kayo ng husto! Ross, maganda ka naman sana. Pero nagpakabuang ka dyan sa lalaki Hanggang mo. Hanggang kailan ninyo balak magkulong dyan sa kwarto ninyo. Ayan Ay, ang napapala sa kaharutan ninyo. Kay kayo man ang nagpupunta sa lalaki. Kaya talagang apektado. Ang mga hitsura nyo. Parang kayo ang mga naghahabol sa lalaki masyado. Sis, sis, sis. tara kain na. Ah, kung naman. ayaw kumain, hayaan ninyo magutuhan yan. Magpapakabuan tabu ang masyado sa lalaki? Akala mo naman pagkagwapo sa lalaki? Kaya ang mga aso dyan kapag makita ang juwa niya, ah, nagwawala. Kaya kahit ang mga aso hindi pagkatiwalaan ang lalaki niya, Ayan ang napapala ninyo sa kaharutan ninyo. Kung nakikinig kayo sa akin, ah, hindi sana kayo mag iyak, -iyak sa lalaki ninyo. Ako, Ross, dumaan din ako sa pag in love, in love. Pero never akong umiyak sa lalaki. Ang lalaki ang iiyak sa akin. Hindi kayo gumaya sa akin. Sabi pa ang lalaki sa akin na kung hindi ko sasagutin, tatalon sa tulay. Ah, pinabayaan ko tumalon sa tulay. Ilang beses na kayo niluluko niyan sa lalaki ninyo. Nagpapauto kayo masyado. Pakitaan lang kayo ng kunting pagkain, ng bulaklak, uto-uto. Uh, ngayon, ngayon, ikaw mag-iyak-iyak dyan, magmok-mok. Ang lalaki nagparte noon. At alino man sana kayo. Pero pagdating sa lalaki, humihina ang mga kukuti ninyo. Mag-iniiyak ninyo dyan. Kung gawin ninyo ang mga gawaing bahay, maglinis kayo ng banyo. Matutuwa pa tayo sa inyo. Hindi yung puro kaartehan lang inatubag ninyo.